Ikatlong markahan. Sa wakas ay nakatapos na tayo ng una at ikalawang markahan. Magandang umaga, mga bata. Ito ang inyong mga gawain para sa unang linggo ng ikatlong markahan sa ESP 9. Unang gawain ay ang subukin. Sagutan ang subukin, isulat na lamang ang letra o titik na iyong sagot. Ikalawang gawain ay ang balikan. Babalik kang muli. Ating balikan ang mga nakalipas na aralin. Sa balikan ay mayroon kang makikitang word puzzle. Sa word puzzle na ito ay may 10 salita na nakapaloob. Isulat na lamang ang 10 salita na makikita at huwag nang kopyahin pa ang word puzzle. Sayang lamang ang tinta ng inyong ballpen. Ito ang word puzzle. Hanapin ngayon ang 10 salita. Ikatlong gawain ay ang tuklasin. Suriin ang mga paglabag sa katarungang panlipunan ng mga tagapamahala at mamamayan ayon sa balitang ihahatid sa atin ni Mr. Kim at Miss Susie.
Magandang umaga, bata. Isa na naman pong nagbabagang balita ang inyong maririnig. Mainit-init pa, parang pandesal na hawak mo ngayon. Samahan mo na rin ang mainit na kape para kumpleto na ang iyong almusal. Ito ang balitang hatid sa atin ni Miss Susie. Pasok!
Magandang umaga, Sir Kim. Narito ako ngayon sa Cadiz City, Negros Occidental, kung saan may tatlong lalaki na nag-inuman na nauwi sa patayan. Nangyari ito noong linggo sa Purok Hilaton, Barangay Zone 4 dito sa syudad. Sa investigasyon ng Cadiz Police, magkasama nag-inuman sina Eli Curativo at magkapatid na Christian at JR Fernandez. Nagkasagutan ng tatlo hanggang sa pinagsasaksak umano ni JR si Curativo. Pumagitna si Christian para awatin ang dalawa, pero gumanti umano si Curativo at binaril siya sa dibdib. Binaril umano ni Curativo si JR sa ulo at dinala silang tatlo sa ospital pero binawian din sila ng buhay.
Salamat, Miss Kim. Ito pa ang isang balita ng laban ang pagpaslang kay Kian Lloyd de los Santos.
Kinaladkad, sinuntok, sinikmuraan, pinahawak ng baril saka pinaputukan. Ganito ang mga huling sandali sa mundo ng isang menor de edad matapos malasap ang lagim ng drug war sa ilalim ng rehimeng Duterte. Ang biktimang si Kian Lloyd de los Santos na 17 taong gulang at isang grade 11 student, ang biktima ay pinatay noong Miyerkules, Agosto 16 ng gabi malapit sa kanilang tahanan sa Libis Baysa, Barangay 160, Santa Quiteria, Caloocan City. Ayon sa police report, nagsagawa ng Oplan Galugad ang mga tauhan ng Caloocan City Police Community Precinct bandang alas 8 ng gabi noong Miyerkules. Nabatid umano ng mga pulis na si De Los Santos ay runner ng droga ng isang Neneng Escopino. Ayon sa pulisya, nang makita sila ni De Los Santos, ay agad itong bumunot ng baril, saka pinutukan ang mga pulis kaya napilitan si Police Officer 3 Arnel Oares na barilin ang biktima. Matapos umano ang engkwentro ay nakuha ng pulisya kay De Los Santos ang isang kalibre 38, apat na basyo ng bala at dalawang sachet ng shabu. Salamat, Mr. Kim and Miss Susie. Ngayong narinig nyo na ang mga balita, punan ang chart batay sa hinihingi nitong kasagutan. At dyan na natapos ang inyong gawain para sa unang linggo ng ikatlong markahan. Paalam, mga bata!